Draw ba talaga? O ang makina ng negosyo ng boxing ay nagnakaw lamang ng isa pang kwento mula sa isang buhay na alamat? Sa 46 taong gulang, bumalik si Manny Pacquiao sa ring noong ika-19 ng Hulyo 2025, hindi para mangolekta ng panibagong sweldo, hindi para makaligtas sa 12 rounds, kundi para ipakita sa mundo na siya pa rin ang kinabibilangan, hindi lang sa ring, kundi sa usapan ng kadakilaan. Hindi siya dapat makipag-toe-to-toe kay Mario Barrios, ang 30 taong gulang na kampiyon ng WBC welterweight, wala sa edad na ito. Hindi pagkatapos ng halos 4 na taon mula sa propesyonal na boxing. Sa bawat lohikal na sukat, sinabi ng agham na hindi siya dapat lumampas sa ika-6 na round. Ngunit si Manny Pacquiao ay hindi sumusunod sa lohika, gumagawa siya ng kasaysayan. At ang nakita namin sa singsing sa Las Vegas na iyon ay hindi lamang isang away, ito ay isang pahayag. Paikot-ikot, si Pacquiao ay sumulong. Si Barrios, mas bata, mas malakas, sa kanyang tinatawag na kalakasan, ay pansamantala, maingat. Lumaban siya para hindi matalo, lumaban si Manny para manalo. Lumikha siya ng mga anggulo. Kinokontrol niya ang tempo. Ginawa niyang opensa ang depensa sa pamamagitan ng mga split-second na desisyon na ang isang batikang ring general lang ang makakapag-execute. Pag-usapan natin ng mga hurado, 115 hanggang 113 para sa Barrios. Dalawang card sa 114 hanggang 114. Isang majority draw. Pero kung milyon-milyong tagahanga ang tatanungin, lalo na ang mamamayang Pilipino, hindi ito draw, ito ay isang pagnanakaw. Not of the belt, but of a moment that should have been Pacquiao's, because when you watch that fight, not just the punches, but the posture, the rhythm, the will, you know who the aggressor was. Alam mo kung sino ang nagpataw ng kanilang presensya. Alam mo kung sino ang mukhang tunay na kampeon. Maaaring magkaroon ng mas maraming jab si Barrios, ngunit hindi nakakapanalo ng puso ang mga jab. Narating ni Manny ang mga sandali at marahil iyon ang punto. Marahil ito ay hindi tungkol sa panalo o pagkatalo. Marahil ito ay tungkol sa negosyo. Panatilihin ang sinturon sa nakababatang lalaki, iset up ang rematch. Iunat ang salaysay. Magbenta ng isa pang pay-per-view. Dahil kapag ang isang 46 taong gulang na icon ay nagbanta na hihigit sa iyong susunod na henerasyon, ang matalinong pera ay wala sa katotohanan, ito ay nasa mga benta ng tiket.
Pero may katotohanang walang mabibiling promoter, walang mabubura ng hukom. Si Manny Pacquiao ay lumalaban pa rin at hindi pa siya tapos. Hindi niya kailangang manalo sa sinturong iyon para patunayan ang anuman. Meron na siyang mga world title sa walong weight division, isang tagumpay na wala pang nakapantay sa kasaysayan ng boxing. Natalo niya ang mga alamat, nagbigay inspirasyon sa mga bansa at kagabi ipinaalala niya sa mundo na ang isang kampiyon ay hindi tinutukoy ng scorecard, siya ay tinutukoy ng puso. Ang footwork ni Pacquiao ay hindi kasing bilis noong 2008. Ang kanyang mga kamay ay maaaring hindi kasing talas noong 2010. Pero ang isip niya, mas matalas. Kanyang kalooban, hindi mababasag. Ang kanyang apoy, nasusunog. Naramdaman iyon ni Barrios. Naramdaman ito nang umarangkada si Pacquiao sa mga championship round. Naramdaman ito nang ang mga tao ay umuungal sa bawat palitan. Naramdaman niya ito nang tumingin siya sa kabila ng singsing at nakita niya ang isang lalaking dalawang beses sa kanyang edad na patuloy pa rin sa pagpindot na parang round 1. At narito ang kicker. Si Barrios, kahit sa kanyang post-fight words, ay inamin ito. Ang ritmo daw ni Pacquiao, ang kanyang karanasan, ang kanyang kakulitan, hindi niya mawari. Iyan ang tanda ng isang tunay na dakila, isang manlalaban na hindi lang nasa ring, kundi nasa iyong ulo. Kaya ano ang gagawin natin sa lahat ng ito? Draw ba ito? Sa papel siguro, sa record book sa sigurado. Ngunit sa puso ng mga tao, sa hiyawan ng mga Pilipinong nanonood mula Maynila hanggang Mindanao, ito ay isang panalo, isang paalala na ang edad ay isang numero, ang kadakilaan ay walang hanggan, at ang mga alamat ay hindi humihingi ng pahintulot na alalahanin. Hindi lang Barrios ang kinalaban ni Manny Pacquiao, nilabanan niya ang oras at muli pinaniwalaan niya kami. Kaya kung pinapanood mo ito, tandaan ito ay higit pa sa boxing. Ito ay tungkol sa legacy, pagmamataas, and ang pagtanggi na tahimik na mawala. Like, share, comment, and subscribe to my YouTube channel, Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Salamat sa lahat ng aming bagong subscribers at sa lahat ng nanood ng video na ito. Panatilihing tumunog ang kampana para sa katotohanan, katarungan at kalayaan.